Magandang hapon po mga FarmVin. Dito na po tayo sa ating ano, project po. Ngayon lang po tayo, gawa ng nagtinor po tayo ng talong. May poste na po pala itong ating project po. Yan po. Oh. Yan. Bale day one po sa ating project po mga FarmVin. May mga hukay na po ito. Yan. Bale ang poste po natin ay sampu. Itong sa harapan po natin. Tig lima. Parang Jugar, pre.
Po, magandang hapon.
Yun. Si Kuya ano.
Magandang hapon.
Kuya Edgar. Yun. Kuya Tano toy.
Magandang hapon po, mga FarmVin.
<laughs> Nagpuposte na po. Nagtinor pare ay. Hindi pa tapos tinorin pagkadami ay.
Sa bahay.
Oo, yung ano, talong.
Kasi ito, nakapamuti pa.
Ay, bandal ba?
Namumuti nga.
Oo nga, hindi pa ako napunta doon.
Oh.
Yan. Ah, si ano. Pre.
Budo.
<laughs> Pare hindi po nag-uubod. Sayang naman po pagka hindi kinuha, no. Malaki pre. Yan.
Lulutuin mo na to.
Pangulamin pre, ano. Bukas na pare yan. Parang halian. May panlibil po para tuwid. Baka mamaya ay ano ay. Tagilid ay ano. Tigkabila po muna ang inuna.
Kaya parang
Yun, may poste na po. Kukunin ng taga-Bamban.
ang talong.
Oo, hindi pa lang naahon.
Palaban pa ng balde ito, basta ha? Napalaban ng balde ito, basta wala.
Kulang pare.
Ito walang walang pan. Alin, babaw?
Ay, babaw.
Kailangan mo
Dahil sa poste, nagkumpare ang dalawa. Oo.
Ayan, ayan. Ibalagbag mo lang pag yan. Ayun, hindi. Tayo lang.
Yan nasa baba. Nasa babang bakal.
Tayo mo lang.
Kababaan. Yan.
Dito.
Para sa abang daw po yun yung bakal na yun. Sa hollow blocks po.
Ayun.
Yan.
Teka, dito, teka.
Para po matibay.
Ay, sobra. Ano? Ano higit natin? Ah, ayan lang. Ah, hmm? Oh, yung kita yung ano to.
Poste.
Yung
Posteng isa.
patal siya mayroong kuwan. Tapos may ang kuwan.
Bali, ano po, tinapat na natin din eh. Para tuwid po, magandang tingnan. Sa loob po. Yari na pare. Ah, ganda ah. Daw. Yan ang magandang ubod po.
Hmm. Hmm, kaya na.
Tuwid. Ay, bumaak ano? Ba't bumaak kuya?
Ha?
Bumaak.
Dati yan?
Ha?
Dati?
Dati ko yan.
Dati bang?
Isa.
Ha?
Hmm, isa.
Ah. Pagka-deliver.
Hmm.
Matibay kaya yan?
Di ba?
Ayos na kaya.
Pag nagtigas yan, di yan.
Yan po, ba?
Ayos na po.
Kaunti lang naman.
Gaganito lang ng konti. Oh.
Ha?
Gaganyan.
Yung kuwan.
Sa baba, oh, ayos. Oh.
Na.
Ah, pantay sa baba.
Tagilid mo ba?
Tagal ito, toy.
Yan.
Yan.
Susungkitin na igaganyan.
Hmm.
Ayos lang ang ganyan natin.
Ayos na po ang ating dagdag kulungan po. Sus marasi po, nakidlat. Ito po ay ano, kahit po ng simento, lilinisin na lang po natin.
Pinakasapatos po para matibay.
Pare, get it. Ah, alat!
Ito yung dinitikman, hindi tinitikman.
Sa tingin lang ay ayos na. Ano?
Puro bari daw tikman. Ayos na kuya. Nalubog lang ako sa ako. Ayos na kuya.
Yan po yung panlima na poste.
Ano ganyan?
Bubusan na.
Ano? Boss, boss.
Sige. Yung kabila ba? Meron na yun. Oo. Tubig pare, tubig. Nasa kuya? Kuya, ito. Yun! Ayos na po. Yari na rin oh. May isa na po din eh oh. Haligi po ari. Yan.
Ano? Ano? Tumukod.
Doon naman sa kabila po.
Ion.
May poste na. Unang araw pa lang. Dikit pare. Ayos na.
Ano?
Sige, final.
Ayos na, ayos na. Busin.
Buhos.
Tubig pre. Yari na po maghapon mga FarmVin. Bali na kailang poste pare. Walong poste ano. Yun po. Ay bukas na po uli, hapon na. Yan, ito po muna ang ating update sa ating bagong kulungan po. May mga poste naman na. Iba-iba na po yan. Bukas na po uli. Yan. Bali dalawa po ang hindi pa nailagay. Bukas na po ito. Ito po. Yan. Tsaka po are. Ito okay na po. Kape po, kape. Lagyan sa ulo to.
Ate yan.
Merinda po.
Kulang pa lang. Kulang pa po,
Meron na po tayo.
Mm-mm.
makape po ka.
O, sige. Pare.
Ubod po, ubod.
Bukas yan, magatan ano pare, sarap niyan.
Sabi si, si Bert, basta ubod mo lang, umay.
Sarap niya, may hipon.
Ay, hipon. Meron akong binili doon ah, hipon.
Ang sarap yung hipon.
Ayun.
Hmm.
Ganda nun.
Magkatugma yan.
Ah,
Oo.
Bigyan ko na hipon mo.
Hipon. Ay, pang-ulamin natin ah. Ito.
Oh, grabe makasukal. Utoy!
Ah.
Ah! Ah! Ah!
Ayos yan.
Ay, kargado yan! Diabetic yan.
Hindi yan.
Ah, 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 ah.
Ay, ano asukal mo yan?
Hindi yan, sakto lang yan.
Nasa ating kape ito.
Nakaba.
Sakto lang.
Nakaba naman kayo eh.
Hindi sa kinakabahan yung tamis.
Ah, ah.
Kailangan kang dumali. Ah.
Meron na yung kay Jugar baka
May asukal ka pa. Wala tayong tubig na naisip ano to.
Ako, ako masukal ko rin.
Meron pa po.
Kadamihan yan. May tabang pa nga!
Kunti na lagi.
Hmm?
Tabang pa.
Parang hindi pa hinalo.
Ay, hindi pa halo yan, pre.
<laughs>
Nakaisang dakot na eh.
Eh.
Paano na pang kanyang kuhan?
Hindi, wala. Hindi palo.
Sartinis na eh.
Hindi palo. Lagyan mo na, pre. Hindi, hindi palo.
Ang dami nga nito. Hmm, tama nga lang.
Tabang pa pula eh.
Hmm, ito.
Oops.
Mm, mm, mm. Uy.